Alah, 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 mahulog. Mahulog, balik, balik doon. Balik, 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 mahulog kayo. Hui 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 mahulog. Balik, balik. bayan yan? Balik kayo, balik. Balik, mahulog kayo mga mingming. -ming. Ayan. Balik, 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 balik. Ayan, cute, oh. Ayan, oh, cute. Hmm. Ayan, wala pang pangalan ang mga kitten. Wala pang pangalan. La, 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 la. O, nasa sopa mo na sila, guys. Ayan, dali. Hii, ang gaganda ng mukha, oh. Ang mga mata is blue. Blue na. Steam lang. Tingnan mo. Dito, dito, dito. Back, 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 back. Back wide. Ang <laughs> kulit. Ah, sige, mahulog kayo. Nyaw, nyaw, nyaw.